Ang gulay, pampahaba ng buhay. Bow. Hello mga ka-feeling. Magutan tag tangkong. Ayo di pagtikongkong. Panguha ditog tangkong. Gisaha. Para nini akong buhaton na naghagpat ko ay. Mga untaan ni karon lami ni adobohon. Way subak-subak. Tuyo lang ahos og sibuyas. Paits na. Mangaon mo ani, mga ka-feelingon ko dyan. Sarap-sarap. Katatapos ko lang mag-workout. At ito ang ulam ko ngayong gabi. Sarap-sarap nito guys. Mga ka-feeling ko dyan. At ito, steam ko. Apat na pirasong okra. Okay? Yun lang.